Hey, what's up mga tropa? Ah, eh, almost good evening na mga katropa sa inyo lahat. Eh, time check. five thirty-five mga katropa. Ito na, binabaybay ko na ang Isabela. Kanina sa Quezon tayo. Eh, sunod, Roxas. Ay, hindi, sa kabila pala yung mga katropa. Pero madadaanan natin kung saan nagbebenta si Pinsan na nagdadala ng mais para ibenta. Diyan sa may Alicia, Isabela. Ito na, tropa, mga katropa ko. Padilim na mga katropa. Dito sa Isabela, halos palay na dito ang produkto. Pero doon sa amin, talagang ang produkto doon ay mais. May mga pala-, palayan din doon. Pero majority, maisan. Ayan mga tropa, nag-ilaw na tayo. At ang takbo natin, eighty pa lang. Mamaya, sanda na yan. one twenty na mamaya yan, mga katropa, yan, oh. Speedometer natin. Eh, nagkape lang ako kanina dun. Ayan, may bridge dito. Kape lang ako kanina dun sa ano, Quezon, Isabela. Bayan ng Quezon yung kanina hinintuan natin, mga katropa. Maliwaliwanag pa naman mga katropa. Kailangan malagpasan natin mga katropa yung mga trucking dito na mababagal. Mga gapang yan eh. Lalo mamaya sa Santa Fe. Eh, puro kurbada dun. Maraming kurbada dun. Kaya kailangan malagpasan natin eh. Oh. May, may truck sa unahan niya, no? Kaya mabagal. Gapang kasi yung mga yan. Ito mga tropa, ha, sama, ah, eh, tawag dito. Binabaybay ko na ang Isabela. Yan, Isabela to. Maliwanag pa, ano. Hmm, may truck sa unahan, no? Bagal yan. Gapang yan eh. Eh, ang kaganyan, mais. Yan, Hindi mais. Palay. Pero maaari mais yan. Ah, mga tropa, oh, gapang. Hindi naman gapang na gapang yan. Medyo mabilis pa, pa, pa yan. Pero mamaya may mga malalaki. Yun, nagapang talaga. Overtake na tayo mga tropa. So, ayan ang bilis natin. sesenta pa lang. Sana mamaya mada-, masapul natin mga bypass dito. Para mas mabilis tayo. Pero pinaka-target ko na ito, makarating ng Cavite is three o'clock ng madaling araw mga katropa. ten hours lang. Kasi mas mabilis yung pabalik eh, kaysa sa pa-, papunta doon sa probinsya namin. Ah, mga tropa. So mamaya mga tropa, ang nag-iisang katropa nyo na solo driver, pabalik ng Cavite galing Cagayan ng Abucay, Peñablanca. So eto na, pabalik na ako mga tropa. Update ko ulit kayo mamaya mga katropa. Pero doon sa maliliwanag lang kasi walang ilaw tong GoPro ko eh. Camera ko eh. So no. So mamaya na lang ulit mga katropa, update ko kayo ha. Eh, ingat-ingat kayo ha. Stay safe mga katropa. God bless.